Bilang pakikiisa ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa Nationwide Simultaneous Earthquake Drill, maayos na naisagawa ng mga empleyado ng Kapitolyo ang Duck, Cover and Hold exercise ngayong araw, November 6, 2025. Sa pangunguna ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na pinamumunuan ni Michael Calma, layunin ng nasabing aktibidad na mapaghanda ang lahat para sa mas mabilis na pagkilos at maiwasan ang pagkalito sa oras ng tunay na lindol.
Nag-participate po tayo sa National Simultaneous Earthquake Drill. Ang ginawa natin, nag-simulate tayo ng ground shaking, earthquake, tapos pinractice natin yung duck, cover and hold hanggang sa mag-evacuate ng building hanggang head count. Pinapractice po natin yan para lalo na ngayon, there are a series of earthquakes sa iba't ibang part ng Pilipinas. So kailangan maging handa tayo. Although ginagawa naman natin ito quarterly, i-intensify natin ngayon yung drill para muscle memory sa bawat empleyado ng provincial government kung ano ang gagawin in case na magkaroon ng earthquake dito sa atin.
Bago naisagawa ang earthquake drill, nagsagawa muna ng orientation ang PDRRMO sa bawat tanggapan. Gayon din ang assessment ng mga panganib sa gusali.
Exit point ng bawat department, meron tayong designated exit point para pagka nagkaroon ng earthquake, hindi na nag-iisip yung bawat individual employee. Pagkatapos, ina-identify natin kung sino ang mga employees na kailangan ng physical assistance para mag-evacuate sa building.
Sa huli, nagpapaalala si Calma sa mga dapat tandaan.
During earthquake, kailangan lagi tayong aware sa surrounding natin. Hindi lang tayo magda-duck, cover and hold. Tingnan natin, baka merong falling object, kailangan maiwasan natin siya. Situational awareness, importante. Yung head count, importante rin yan. Pagkatapos after ng earthquake, syempre yung integrity ng building natin kailangan ma-inspect before we resume. Ano? Ini-encourage natin yung bawat empleyado na secondary na lang yung mga belongings natin. Ang priority natin ay safety, priority natin na makapag-evacuate sa building before magkaroon ng aftershock.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylen Ponciano ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.